Mga pangunahing balita sa Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan. Mimaropa News on the Go! Mga pangunahing balita sa Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan. Mimaropa News on the Go! Mga pangunahing balita sa Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan. Mimaropa News on the Go!
Magandang hapon sa inyo lahat. Welcome sa Mimaropa News on the Go, ang lingguhang balitaan hinggil sa mga kaganapan at magandang balita sa limang lalawigan ng Mimaropa. Ito po si Joshua Sugay para sa edisyon ng araw ng Biyernes, ikadalawamput walo ng Hunyo sa taong twenty twenty-four. Sa ulo ng ating mga balita, limang libo limandaan at anim na pung magsasaka sa Occidental Mindoro tumanggap ng ayuda mula sa Department of Agriculture. RAISE program ng Social Security System muling isinagawa sa bayan ng Roxas. dalawang libo isandaan at limampu't walong ektarya ng lupain na ipamahagi ng Department of Agrarian Reform sa mga magsasaka sa Marinduque. Limang asosasyon sa Ferrol tumanggap ng tulong mula sa Department of Agriculture. Pista I ang Kageban isasagawa bukas sa Puerto Princesa. Pride Month twenty twenty-four ipinagdiriwang sa Mimaropa ngayong Hunyo. Dumako na tayo sa mga balita mula sa limang lalawigan sa rehiyon. limang libo't limandaan at anim na pung magsasaka sa Occidental Mindoro tumanggap ng ayuda mula sa Department of Agriculture. Ang balitang yan mula kay Diane Gorembale.
Nakatanggap ng ayuda ang mahigit limang libong magsasaka sa probinsya kamakailan sa ilalim ng Rice Farmers Financial Assistance o R F F A program ng Department of Agriculture. Bawat magsasakang may sinasakang dalawang hektarya pababa at rehistrado sa Registry System for Basic Sectors in Agriculture o R S B S A ay nakatanggap ng limang libo. Ayon sa D A, ang ayuda ay naglalayong magbigay ng pansamantalang tulong sa mga magsasaka sa epekto ng pagpapatupad ng Rice Tariffication Law na kanilang magagamit sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan.
Sa kabuuan, umabot sa dalawampu't pitong milyong piso ang naipamahaging tulong sa mga magsasaka sa ilalim ng nasabing programa. Ito si Diane Francis C. Gorembalem, nag-uulat para sa P I A Mimaropa News on the Go.
Raise program ng Social Security System muling isinagawa sa bayan ng Roxas. Nag-uulat si Dennis Nebrejo.
Muling nilibot ng mga kawani ng Social Security System o S S S ang bayan ng Roxas sa ikalawang pagkakataon para sa patuloy na pagpapatupad ng programang Run After Contribution Evaders o RACE noong ikadalawamput lima ng Hunyo. Ayon kay S S S Calapan Branch Head Imelda Familaran, kanilang inihain sa sampung establishmento ang show cause order na kung saan nakasaad dito ang kailangang tugunan na nakasulat sa nasabing utos sa loob ng labing limang araw at kung hindi ay kanila itong aaksyonan at dadalhin na sa piskalya ang kaso. Ang kanilang pinadalhan ng show cause order ay mga kainan, resto bar, korporasyon, dental clinic, enterprise, general merchandise at lotto outlet sa mga barangay ng Poblasyon, Paklasan, Danggay at Bagong Bayan sa bayan ng Roxas. Dennis Nebrejo ng P I A Oriental Mindoro nag-uulat para sa Mimaropa News on the Go.
Dalawang libo isandaan limampu't walong ektarya ng lupain na ipamahagi ng Department of Agrarian Reform sa mga magsasaka sa Marinduque. Ang balitang yan alamin mula kay Romeo Mataak Junior
Umabot na sa two thousand one hundred fifty-eight na ektarya ng mga lupain sa probinsya ng Marinduque ang naipamahagi ng Department of Agrarian Reform sa mga kwalipikadong benepisyaryo. Base sa ulat ng D A R Mimaropa sa Kapihan sa Bagong Pilipinas, nasa three thousand four hundred thirty-five na mga electronic titles o e-titles ang naipagkaloob sa higit three thousand five hundred nineteen na Agrarian Reform beneficiaries sa lalawigan sa ilalim ng Project Split o Support to Parcelization of Lands for Individual Titling Project. Ang Project Split ay proyekto ng D A R na may layuning pabilisin ang pagproseso sa paghahati ng mga lupain na kapaloob sa Comprehensive Agrarian Reform Program at Collective Certificate of Land Ownership Awards upang magkaroon ng karapatang makapagmay-ari ng titulo ng lupa ang isang lehitimong magsasaka. Ibig sabihin anya nito, ang lahat ng mga lupaing nasa ilalim ng C A R P ng Kagawaran ng Reformang Pang-Agraryo ay naibigay na sa mga magsasakang benepisyaryo. Romeo Mata Junior nag-uulat para sa P I A Mimaropa. News on the Go.
Limang asosasyon sa Ferrol tumanggap ng tulong mula sa Department of Agriculture. Ang balitang yan mula kay Paul Jason Foss.
Namahagi ng mga binhi ng gulay, puting mais at iba pang farm inputs ang Special Area for Agriculture Development o S A A D sa salimang samahan sa bayan ng Ferrol Romblon kamakailan. Ang mga asosasyon na ito ay ang Claro M. Recto Corn and Cassava and Vegetable Farmers Association, Hinaguman Corn, Cassava and Vegetable Growers Association, at ang Hinaguman Lowland and Upland Integrated Farmers Association. Yung tatlong ito ay nakatanggap ng tig dalawampu't limang sako ng mga pananim na puting mais. Samantala, ang Agnoknok Communal Irrigators Association, Claro M. Recto Corn and Cassava and Vegetable Farmers Association, at ang Tubigon Vegetable Growers Association naman ay tumanggap ng mga plastic drums, binhi ng palay, seedling trays at mga plastic mulch. Sa kabuuan na maabot na ng three hundred fifty-seven thousand two hundred forty-three pesos ang halaga ng mga naipagkaloob na interbensyon ng B F A R o ng D A S A A D sa mga nabanggit na samahan. Ang turnover ceremony ay sinaksihan ni Vice Mayor Jonan Sarmiento na nagpasalamat naman sa suporta ng programa sa kanilang mga asosasyon. Mula Romblon, Paul Jason Foss nag-uulat para sa P I A Mimaropa News on the Go.
Pista i ang Kageban isasagawa sa Puerto Princesa bukas. Ang buong detalye mula kay Orlan Habagat.
Pinaghahandaan na ng pamahalaang panlungsod ng Puerto Princesa ang muling pagsasagawa ng Pista y ang Kagiban. Ito na ang ikatatlumpu't isang taon ng Pista y ang Kagiban na may temang Tayo ang Kalikasan, Pagpapalago ng Mas Luntiang Kinabukasan. Isasagawa ito ngayong Hunyo dalawampu't walo sa Kilometer twenty-nine sa Barangay Montible. Ang Pista y ang Kagiban ay salitang Cuyunon na ang ibig sabihin ay Pista ng Kagubatan na taunang programa ng pamahalaang panlungsod na nagsimula noon pang June thirty, nineteen ninety-one na naglalayong mapanatili ang luntiang kagubatan at maprotektahan ang yamang likas ng syudad. Iba't ibang uri ng punong kahoy ang inihanda ng City Environment and Natural Resources Office para sa tree planting activity na ito. Para sa Mimaropa News on the Go, Orlan Habagat ng P I A Palawan, nag-uulat.
Pride Month twenty twenty-four ipinagdiriwang sa Mimaropa ngayong Hunyo. Panoorin ang balitang ito. Bilang pakikiisa ng rehiyon ng Mimaropa sa taunang Pride Month celebration, tuwing buwan ng Hunyo, iba't ibang serye ng gawain ang nakahanay gawin at ginunita sa iba't ibang probinsya ng rehiyon. Kabilang narito ang isinagawang provision of assistance to marginalized L G B T Q I A plus members, Rainbow Walk, Kick-Off Zumba, International AIDS Candlelight Memorial twenty twenty-four, SOGIE Orientation, H I V Awareness Talk, at Health Screening Test for L G B T Q I A plus members sa mga probinsya ng Romblon, Marinduque, Palawan at Mindoro.
Isa naman sa tampok na gawain ng lungsod ng Calapan ay ang isinagawang Calapan Queen twenty twenty-four Grand Coronation noong Hunyo twenty-six sa City Plaza Pavilion, kung saan tampok ang iba't ibang mga kandidata mula sa mga barangay ng lungsod. Gayun din, magkakaroon din ngayong araw ng Pride Walk twenty twenty-four mula City Pavilion to Capitol Grounds ganap na alas kwatro ng hapon na susundan naman ng Pride Ball sa gabi. Joshua Sugay nag-uulat para sa P I A Mimaropa, News on the Go. At dito nagtatapos ang isa na namang edisyon ng Mimaropa News on the Go. Makibalita, makialam at maging mapanuri sa mga kaganapan sa ating rehiyon. Hatid sa inyo ng Philippine Information Agency Mimaropa, ito ang Mimaropa News on the Go. Ako si Joshua Sugay, hanggang sa susunod na edisyon. Magandang hapon!
Mga pangunahing balita sa Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan. Inyong napakinggan ang Mimaropa News on the Go. News on the Go. On the go.